Bukal ba mula sa Mount Kanlaon ang hinahanap nyo? Eto na mga lodi, nandito na sa aming barko. Kita nyo mga lodi, parang laba na bumubuga oh. Sus, Ginoo, pasaylua itong drainage na to mga lodi. Grabe talaga yung pahamak nitong ginawa sa aming buhay oh. Oh, kitam? Grabe ang bango niyan mga lodi. Galing yan sa gali mga lodi. So ngayon na may kasama ako, parang lalo akong nahihirapan. Yan oh. Oh, susundutin namin itong dambuhala kung kasama mga lodi. Ako pa rin ang kikilos kasi ako medyo maliit. Siyempre, tayong gagalaw mga lodi. Oh. Itong kasama natin, yun ang taga-ikot. Oh, ikutin mo na. Nang matapos na natin ang kalukuhang ito. Yan oh, kita na yung wet po natin dyan oh. Oh. Sige, teka muna kay ipapasok ko muna itong snake wire para sigurado tayo sa ating kalalabasan. Oh. Urong ka doon banda sa malayo. Agoy, nagkagulo-gulo. Umurong ka kasi. Ay, siyang tunay. Oh, sige, tuloy-tuloy. Ah, kita na yung wet po natin dyan. Oh, tuloy-tuloy pa rin ang laban kahit na nahihirapan. Alright. Ganun talaga mga lodi, oh. Oh. Tusok lang ng tusok kahit walang matusok. Yan lang talaga ang dapat gawin mga lodi dahil para matapos ang trabaho. Oh, tuloy-tuloy, ala, sige, tusok lang ng tusok. Oh, ayan, sige. Mm. Hanggang sa matapos.
Ay, ay, ay.
Something stuck inside. Yeah.
Okay. Going ha?
Okay, yeah. Something stuck from the sea or what? Yeah.
Yeah, it's going, huh?
Um, turn back a little bit and push again. Okay.
Yeah. Please forgive us! So any changes, maybe it's go somewhere, huh? <laughs> Another direction. Whoa!
Yeah.
Problem. That's only problem. So dahil kunyari nag-drain na na siya mga lodi, so huhugutin na natin tong snake wire para makapagpahinga na tayo mga lodi. At hinugot ko na ng tuluyan, oh. Oh, ayan na.
Hinugot na talaga mga lodi para the moment of truth. Oh. Lipat natin sa kabila yung kamera. Oh. Ayan na mga lodi. Oh, nagdre-drain na mga lodi. Oh, kita nyo, natuyo na yung tubig na nandyan kanina na bumubulgak. Oh, lagyan natin ng tubig mga lodi. Oh. Ang bilis mag-drain, oh. Grabe, bilis. Oh. Aba, kumukulo-kulo pa rin, oh. Oh. Ayun, oh. Grabe, ganito ang trabaho namin mga lodi. Akala nila madali lang yung trabaho ng seaman. Hindi nila alam mga lodi na pag minalas-malas, aw, bugbog ang katawang lupa namin mga lodi. Oh, ayun na naman, oh. Naku. Sign of aging na naman to. Este, parang babalik na naman na to sa problema. Ayun, nag-drain na mga lodi, pero hindi talaga natatapos dyan ang problema namin mga lodi, oy. O, timo sa kabila mga lodi, oh, walang nangyari. Oh, sus, Ginoo ko, waskag talagang kahimtang mga lodi. Dumi-dumi ng paligid at saka kalibutan dito sa nangyari sa ginawa namin ay bumalik na naman lodi sa dati, oh. Bumara na naman ulit, patay tayo diyan. Ay siyang tunay, hindi natatapos ang trabaho mga lodi. Bugbog talaga ang katawan namin ito. Oh, agay ka. Paano na to mga lodi? Wala na tayong magawa nito, kaya kinabukasan na, na naman natin gagawin to para kailangan natin ng forklift para makapunta tayo sa ceiling. Kailangan tayo magbukas ng ceiling mga lodi. Kaya may part two pa to mga lodi. Ganun talaga. Ang buhay parang life. Alright, you!